Tinuro sa akin ni Uncle Victor, share mo. Share mo mga ibon mo, huwag ka maging madamot kasi after na wala ka na sa mundo na ito, maging legend ka. People will still remember you like si Uncle Victor Lim. Up to now, wala na siya rito, but marami pa rin na naalala pa rin siya. So that one, share and share your knowledge.
Yes.
Yes.
Huwag yung madamot ka kung nagtanong, tell them the truth. Mga newbie, turuan ninyo sila. Huwag nyo ka na give them a chance na matuto sila, advise them anong tama. I would advise na mag-acquire sila ng ibon sa mga nananalo. Huwag sila bibili sa namura, sa Lambat Bird, or sa tabi-tabi, sa tabi sila, galing kay Mike ito, galing kay Jaime ito, nandi ka sigurado.
Yes.
Buy direct from the source.
Yes.
Direkta na lang kayo kaysa sa iba. Minsan pinapalitan yan. Yung sing-sing napapalitan yan.
Mm.